Hello, magandang tanghali mga kamigo kamiga. Dito ako sa may Kiko. Bili ako ng ano kay nanay, prutas. Magkano dito, bossing?
100 na lang, ma'am.
Ha?
100 na lang, 125 down. Matamis yan, malutong.
100. Hindi. Dapat may ano. Itong apple, magkano yan?
70 malalaki.
Ha?
70 malalaki.
Mahal daw ng apple, oh. Magkano dalawa, ano? Dalawa lang, dalawa. Dalawang piraso.
60 po.
Dalawa, dalawa. Bigay ko lang. Bigay ko lang. Dalawa, tapos ano?
Ito, 20 isa, 40, dalawa. Dalawa.
Magkano yan? 60?
60.
Dalawa.
40, dalawa lang.
Sige. Okay, salamat ha. Nagbili ako ng prutas kay nanay para maiba naman. Mga kamigo, kamiga, nandito si ano, Busing, oh. Salamat. Hello, bili ako ng ulam ko. Ay, halika. Ang aking ano, ulamin ay ano, kangkong lang. Bili ako ng ano, kasi nag-reduce kasi ako. Magkano yung kangkong? Kumusta ka naman? Ay, galing naman ito, oh. Masarap to adobo, no?
Oo. Mas lalo pag may baboy.
Oh, hindi kasi ako maano sa mga ulam. Ito na lang. Ito na nga lang. Yan, kaibigan ko ba? <laughs> 20. Magbabayad muna ako ng 20. Salamat. Bumili ako ng ulamin ko kasi ano, gusto ko gulay-gulay. Pauwi na si Inday. Mga kamigo, kamiga. Pabili na rin ako ng ano, sili. Magkano sili, busing?
10 to.
Ito.
10 rin.
10 yan, 10 din yan. Sige, pabili ako. Mga ano, mga gulay, oh. Dito ako kay nanay. Nandito si nanay, oh. Masaya na naman si nanay. Masaya. Ito, bibigyan ko si nanay ng ano, mga kamigo, kamiga. Prutas. Yan, prutas. Nay, oh, bigay ko prutas. Tan, mayroon ka diyang kutsilyo, Tan. Ha? Paano mo tumano? Makagat nanay.
Nakakain ka ba nito, Nay? Prutas? Ano lang yung ano, bigyan kita ng ano mamaya. Pahiramin na lang kita. Wala mang kutsilyo ko, dalawa lang eh. Wala ka kutsilyo dyan?
Wala nga ate.
Ano ba yan? Pag ano na lang, ang kutsilyo, ang isa ko doon, ano kasi, yung isa ko doon, putol na. Putol, walang hawakan. Yung isa ko may hawakan, hindi man pwedeng ano mamaya, baka makatusok ba? Mahirap yun. Kutsilyo. Ito bigay ko kay nanay. O, tano. Nay, oh. Masaya ka, nanay.
Ha?
Masaya ka.
Oo.
Oh, di ba masaya si nanay sa prutas? Ano mo doon, oh? Tapos, ano ba yan? Ngayon, tanghali na kasing ano, oras na ba ngayon? Launa?
Hindi, alas 12 pa lang.
Alauna, ano oras na ba? Alauna lampas na. O, katapos lang kasi kumain ni nanay. May ganyan na ako, busing. May mga ganyan ako.
Kutsi. Siguro ka.
Okay na, busing.
Okay na.
Kumusta? Oo. Nanay.
Ada.
Ano? Bakit ka nagwawala kanina?
Wala mo lang ako
Bakit ah? Ano ang problema na naman ha? Nanood siya. Gusto mo manood. Bigay mo. Bakit sobrang-sobra naman yan, Tan? Sobrang-sobra naman yan mo. Giba na. Hindi ito guba na guba na. Ano nangyari niyan?
Basag na eh.
So, na ano na, ano ulit? O sige na, pag ano si nanay, anuhan mo ng ano, prutas, Tan.
Wala kang nga.
Pahiram, pagbaba ko, pahiramin kita kutsilyo, ha? Tapos ngayon, hugasan mo yan siya. Tapos ngayon, anuhan mo, Tan, liitan mo siya, parang gayat-gayat ba siya ba? Ha? O sige, sandali lang, papasok muna ako sa bahay, kukuha ko kutsilyo. Saya ka? Masaya ka, nanay? Sobrang saya, sabi mo.
One, saya.
Sobrang saya. Alam, galing naman ni nanay, nakakabigkas si nanay. Yung sobrang saya.
Oh, ala.
Sobrang saya.
Yawa dada.
<laughs> Hindi na, mag-ano tayo, may kutsilyo akong kinuha. Pasok muna ako, nanay.
Bakari. Ay, idol namin, oh, si Magayon. Vlogger.
Oo nga.
Ganun.
Hugasan mo yung ano, hugasan mo yung prutas, yung ano, yung ano mo dyan. Tapos pakainin si nanay ng prutas. Gagayat-gayat. Busog ito, nanay. Para makakain ka ng prutas. Yan. Kasi, naano ko doon sa comments, magprutas daw eh. O, ano ako ng prutas para maiba naman, o, di ba? <laughs> Kahit pa paano, o, di ba? Ayan. Yan, i-ano mo na ni Atan kasi, hindi kasi ni nanay mangunguya eh, di ba? Kailangan tan yung kunti, man, ano lang tan ha. Kahit huwag mo nang balatan tan.
Ha?
Kahit huwag mo nang balatan. Ano-ano lang yung ano, tas ano, liit-liit kasi, di ba?
Hinugasan naman ang hinugasan ni Atan.
Hindi man kumakain ng balat yan.
Ay, anuan mo na, balatan mo na lang, ha?
Kasi nga ako, hindi kumakain ng balat eh.
Kasi ano siya, no, wala siya ipin, no?
Matigas may balat eh.
Yan si nanay, mga kaamigo, kaamiga. Binilhan ko ng ano, prutas, o, diba? O, kung ano lang, yung makahawak-hawakan lang ni nanay yan, ganyan. Yan, bigay mo kay nanay. Okay na yan, okay na yan. Makakagat na ni nanay yan. Makakagat mo ba yan, nanay? Kunti-kunti? Ah, galing naman. Okay. Ano? Sarap ba? Medyo matabang lang yan siya. Okay naman. Tapos mayroon ka doon apple. O, mansanas, ha? Maya mo naman yun. Yan muna ubusin niya, Tan, ha? Tapos yung iba, Tan, ilagay mo sa plato, Tan. Iba, ilagay mo. Inano ko kay Atan para may ginagawa si Jonathan. Para pag ano, mayroon bibigay sa kanya, halimbawa, siya na mag-aano kay nanay. Ano naman, inuutos ko kay Jonathan, mga kamigo, kamiga, sinusunod niya.
Oh, sabihin, tamad ako eh.
Ha?
Sabi nila, tamad ako. Wala akong ginagawa.
Sino nagsabi sa'yo?
Yung mga basher ko, yung nagsabing tamad ako.
Sino nagsabi naman sa'yo na tamad ka?
Hindi yung
Ah, yung ano, may nagpersonal na sa'yo.
Oo.
O kaya, pakita mo na masipag ka. Kung ano, kahit na hindi kayo inuutusan, kumikilos ka, gumagawa ka.
Ginagawa na nga, tamad.
Yun ang gagawin mo. Kasi pag, ano, alam mo naman, nagsisita ka talaga ako. O, alam naman ni Atan yan. Di ba, Atanis?
Alam ko naman yan.
Ha?
Alam ko naman yan.
Oo, ganon.
Kaya nagsalita ng ganyan sa akin.
Okay na, maano.
Okay, ano to?
Ano, nanay? Pupuntahan ko pa mamaya yung nagbibigay ng damit. Hindi, mamaya pa ako pupunta doon mga ano, mga siguro mga alas 2, ha? Mga bago mag alas 2, pupunta ako doon. Kasi yun ang ano ko. Ano ko muna kung kasya sa'yo, ha? Ilagay mo sa plato, may plato ka ba dyan?
Wala akong plato, yung plastic lang yun.
Wala. Sana may mag-sponsor uli. Nga ano, mag-sponsor uli nga mababait ba, halimbawa man lang, uli, di ba? May awa ang Diyos, di ba? Kasi yung mga plato ko kasi tayo, naibigay ko na sa mga, ano, yung mga nag-upa sa bahay, na, anong, kailan ba yun nabigay ko?
Naibigay ko nung Mayo pa, nung Mayo. Tapos yun nandun sa akin, babasagin. Tapos may natira ko nga dalawang ganyan. Yun ang binigay ko sa inyo kagabi. Tapos yung mangkok, yun binigay ko. Hindi naman ni Jonathan hinugasan. Kinuha ko. Kinuha ko ulit. Ako na lang maghuhugas. Yan, ganyan tan, pwede na. Saan pala yung mga plato na binigay sa inyo?
Wala nang plato yung binigay.
Ah, walang plato. Mayroon ako doon mga plastic tan. Yung mga plastic na, di ba yung lagay ng mga ulam? Yung mga plastic na ano ba, pwede yun, no? Para di ka na maghugas, ganyan, pwede. Yan, ganyan. Yan, ibigay mo kay nanay.
Malinis na yan.
No, okay na to. Tapos yun, itabi mo na lang yun, tan. Tapos pwede mo nang kainin din. Yan, kainin mo na lang din yan, yan. Hindi, yan, kainin mo na lang.
Hindi ako makain yan.
Kainin mo na.
Sa kanya na yan.
Tapos yan, isabit mo muna yan dyan. Tapos yan, kailangan dyan malinis lagi sa may lamisa, ha? Tan, kailangan yung mga walang laman, tan. Ito na yung biskwit. Ito, ano, basura na tong mga ano, ayan, ayan. Yan, basura na siya, basura mo na. Tapos pag ano, pwede kang kumain, ganito, ganyan. Halimbawa, yung gatas ni nanay. Ito, ilagay mo dito, ha? Ayan, para maganda tingnan. Tapos ito naman, sabit mo muna to. Pwede dito lang yan, ilagay mo para, ano, nakikita mo kung mayroong daga, ganun, ha? Ito, lagi mo tong, ano yun, asikasuhin, ha? Kasi mahirap na. Tapos yan, laging, ano, punas, malinis lagi, ha? Kasi mamaya may biglang pumunta rito sa bahay nyo, walang masabi. Makikita ng tao na malinis yung bahay mo, na totoo yung mga sinasabi ko, ayoko rin naman magsinungaling. Diba? Kasi nagtatanong sila, nababasa ko, Ustan eh. Hindi ka daw naglilinis. Sabi ko, pinapalinis ko kasi ano eh, nagagalit ako pag hindi ka naglilinis. Yan. Yan, ganyan, mga kalat, kuhain mo yan, ganyan. Tapos yung lamisa, punasan mo yan, ha? Eh, mayroon akong biniling yun. Kumuha ka doon ng kunti, punasan mo siya. Ganun na lang. Basta. Tumba na.
Nalaglag pa. Ano yan? Dami ko mamaya na eh.
Okay na, okay na. Tapos, mamaya, bibilhan na lang kita ng ano, ako na lang bibili ng kutsilyo na bago, ha? Para may kutsilyo ka, para din ako, kasi kutsilyo ko kasi, yan na lang ang kutsilyo ko, yung pang, ano, tapos yung isa kong kutsilyo, dalawa lang kasi kutsilyo ko sa bahay. Ito, kutsilyo, okay, kuhain ko kasi wala kutsilyo. Yung isa kasi dito, wala nang ito. Kaya, bibili na lang ako mamaya, ha? Ha? Bibili na lang ako mamayang, ano, mamayang Abot ko na lang tan ha, para may makaano ka sa ano. Ganun. O ano tan? Ano masasabi mo? Jonathan?
Sabi ko,
Oo.
ano,
Kay nanay.
yung cellphone ko, sa YouTube ko, mag-aati kami ng ano, papatulong ako doon kay ano.
Oh. Maghahati na?
Ako magbablog, siya naman magbabasa.
Sino?
Para naman may sponsor ako makuha, ati kami.
Nino?
Kilala mo kung sino yun kasi hindi ako marunong makabasa eh. Vlogger ako eh.
Taga saan man? Taga saan?
Kaya mga imposter diba meron?
Hindi, taga saan? Taga dito lang?
Taga rito lang, kilala mo yun.
Bakit na kinausap ka niya?
Hindi ako lang naisip ko, parang plano ko yun.
Sino naman tao? Lalaki?
Babae. Nag-close ko.
Oo, ano sabi?
Kaya, di pag umuwi dyan, magpatulong kami, papatulong ako. Channel ko yan, mag-aati na lang kami.
Oo.
Para mga puso magpadala, para makuha niya, para meron din ako makatuwa ko. Hindi ko kayang gamitin eh. Sa palagay ko meron na ako, hindi ko kayang gamitin. Eh kayo marunong na kayo.
Tingin ko wala pa eh. Kasi ano eh, hindi ka pa naman monetize eh. At ako nga eh, wala nga eh. <laughs> Ako nga wala.
Bakit meron na?
<laughs> Hindi, okay lang naman yon.
Yung nagpapadala mga impostor?
Hindi, wala.
Wala.
Malay mo na, walang ano, ang inaano lang natin yung ano ni nanay nga, ano ba, tulong-tulong, ganyan, o di ba? Mga nagmamahal, ganyan, o nagmamahal, o ganyan.
Yung mga ganun nga gusto ko.
Ganun, sabihin mo, sa mga nagmamahal, o ganun lang, may magmamahal sa'yo. Ganun yun.
Yung nagbibigay.
Basta ang importante kung anong ano, kumilos ka rito pag nakikita ng mga tao. Di ba? O ano ka rito, ano-ano ka lang, tapos wala kang ginagawa. Tutulog-tulog ka rito, maaga, tanghali, wala kang ginagawa. Pag halimbawa, bago ka maghalimbawa, higa-higa, nakakain si nanay, o ganito, ganyan, o ngayon, linis-linis ka, punasan mo para makita ng tao na, wow, ang ganda, laki ang pinagbago ni Jonathan. Pagkita sa lamisa dyan, walang masabi. Kaya ang inaano sa'yo, pupunain ka na, na malinis ka na. Tsaka isa pa, maligo ka. Maligo ka para lalo kang mag-blooming.
Tsaka ano eh. Gusto ko magbigay ng impostor din sa akin eh. Diba dati na Rinji, nagbigay ng impostor rin lahat ng binigay sa kanila.
Hmm?
Ganun din dapat sa akin para matuwa ako eh. Kasi parang wala eh. Parang ano lang, wala.
Malay mo, hindi natin maano, may magbibigay sa'yo, o di ba? O di ba, hindi natin masabi may magbibigay, o di ba? Ganun lang naman. Manalig lang sa Diyos.
Hindi, bibigay ko nga yung number ko eh. Doon sa, ano, GC, sa GC. Bibigay yung number ko nung manawagan ako. Para pang may tumawag sa akin, ibigay. Tatanggapin ko. Yun. May number ako dyan.
Oo na, walang problema na sa sayo. Basta ang importante, halimbawa, na ano kasi mamaya, madami din manluloko, tan.
Oo nga.
Madami din manluloko sa ano sa Facebook, YouTube, madami din nag-ano sa'yo, lulukuhin ka, may tatawag yung pala, ano lang pala, yung, ano ba yun, yung, oo, hindi, bukod sa prank, ano yun, may mang-i-scam, ganun yun.
Prank lang yun. Budot lang yun.
O, mga ganun, may mga ganun kadalasan, ganun.
Kaya minsan pag may nag-ano, hindi ko na lang pinapansin.
Ah, sa kanila kasi may nagbibigay ng mga sponsor eh.
Sino?
Yung mga ibang vlogger, ay.
Oh, sila. Kasi madami naman silang ano. Tayo, wala pa man tayong ano rin. O, halimbawa, may nagmamahal. O, ganun lang. Ano kung may nagmamahal, na may nagmamagandang loob, ganun. Ganun lang.
Ganun lang yun.
Pasalamat tayo sa Diyos kung may nagmamahal sa atin, ganun mga amigo, kaamiga.
Kala ko, bibigay ng malaki agad eh.
Ay, hindi naman kailangan maghangad tayo ng malaki.
Ba't kay Renji malaki?
Hindi tayo kailangan maghangad ng malaki. Kung anong may ibibigay, halimbawa, kung may nagbigay na ano, bukal sa puso, tanggapin natin kung anong ano, hindi tayo mag-ano ng malaki kasi once na mag-ano ka ng ganyan kalakihan, mamaya baka hindi ka nabigyan.
Hindi marami pa naman ano eh. May magbibigay, tsaka vlogger din naman eh.
Hindi mo masabitan kasi alam mo ibang mga nag-sponsor halimbawa, yung iba, siyempre may inis yan eh.
Hindi, mga isang katao lang naman magbibigay, eh marami man tao din. Pag nakuha mo na, di meron ka ng malaki. Di, alam mo na kung hindi siya magbigay. Parang ganun ako eh.
Eh, hindi ganon. Pag ganyan, hindi ka natutulungan.
Hindi sa iba naman, marami man tutulungan ng iba eh. Kahit hindi na siya.
Hindi. Kung may halimbawa, may tumutulong man halimbawa, pahalagahan natin at ano rin, mahalin din natin siya, ano natin sa Diyos na, Lord, bahala ka na sa tao ganito, ganyan, ikaw na po bahala magsukli sa kanyang kabutihan na nagbigay siya ng magandang loob na tulong, ganyan, ganito, ganyan. Tinatanggap ko po ng bukal sa puso, ganyan. Eh, siyempre, hirap din ng panahon ngayon, kan. Maganda talaga yung may nagpapayo talaga sa'yo na ano ba, na hindi naman magbibigay ng kalakihan kaagad sa'yo.
Pero hindi nga, malaki nga yung camera, binigay niya nga lang pati yung motor.
Ay, hindi natin masabi yun kasi, oo, iba-iba kasi ang tao.
Yung mga ibang gamit. Gusto ko ganun eh.
Iba-iba. Eh, malay mo, may mag-ano sa'yo na milyonarya, milyonaryo, o di ba? Pwede. Ganon. Eh, paano kung wala? Yung pala ang hiling mo, hindi man pwedeng ganon.
Yung nga eh, naintindihan ko lang.
Kailangan kung may hiling sa'yo, mayroon yun kapalit na gagawin mo. Halimbawa, gato ganyan, mag ano ka ng halimbawa, negosyo, magtinda ka ng balot. Gusto mo magtinda ka ng balot.
Yung nga sabi, kala ko ganun lang yun.
Ano, gusto mo magtinda ng balot dyan sa kanto.
Sigarilyo na lang kaya.
Hindi, bawal kasi ang ano ng sigarilyo, yung mga ano, basta na ano ko na bawal eh. Pwede ka magtinda ng balot, patindahin kita dyan sa ano ng balot.
Hindi bawal yan. Matuwa yung balot, yung sigarilyo na lang.
Hindi, mabenta ang balot. Mabenta ang balot.
Balot.
Balot, tapos balot, tapos di ba may balot, tapos mayroon din itlog, di ba yung ganon?
Ganun.
Oo, ganon. Iba yung presyo ng balot, iba yung itlog, ganon.
Ano na lang, dalawa na lang, balot tsaka sigarilyo na lang. Para marami. Gusto ko nga kayo, sigarilyo dapat na lang.
Saka hindi ka pwedeng magtinda ng malayo, pwede ka sa kanto. Diyan sa kanto pwede ka magtinda. Magbalot ka na lang kaya kung gusto mo. Bumili ka ng isang tray doon na balot. Halimbawa, kasi may pum ako, di ba? May pum ako na pink. May pum ako doon eh. Halimbawa, isubok mo dyan, tan.
Masisira agad kasi yung balot eh.
Hindi, kahit papano ba na ano ba, kahit papano na, halimbawa, wala kang ginagawa.
Nandito ka lang naman sa bahay. Yung ano ka ng balot tinda, halimbawa isang tray, isubok mo lang. Pag gusto mo magtinda, sabihin mo sa akin. Para halimbawa, ano ang kita ng puhunan. Tapos pag mayroon doon halimbawa na ano, tubo doon, oh, magkano na tubo doon sa pera, halimbawa, oh, bigyan kita. Ganun yun. O, di ba kahit kunti sa akin, mayroon ka kahit papano. Ganun lang yun, Tan. Para matuto ka, Tan. Kasi hindi pwedeng easy-easy lang na, ano, kasi ako kasi prangka ako eh. Hindi pwedeng ganun ta na easy-easy money. Kailangan paghirapan mo rin. O katulad niyan, sinasabi niyo may mga bahay kami. Di ba? Mga ganito ganyan. Pinaghirapan ko rin. Nagtutulong ako, alam mo na yan, di ba? Nagtutulong ako. Naghahakot ako ng buhangin, ng graba. Nagtutulong ako ano ba yan, yung ganyan, di ba? Kita mo yan, nagtutulong ako ganyan. Tapos nagpapalitada ako. Rarap ako, nagpipinis ako, nagtatiles ako, nagwi-welding ako. Tapos nagbabarina ako. Tapos pag walang tao na kinukuha ko, ako gagawa sa bahay. Ganun yung tan, tumutulong ako, nagbibistay. Lahat ginagawa ko panlalaking trabaho. Tapos, ano, proud ako na ano ko yung patak ng pawis ko dahil sa pinagpaguran at pinaghirapan namin mag-asawa. Pero ganun pa naman sa awa ng Diyos, huwag kang magbago kung ano man ang nararating mo. Yun lang. Kaya ngayon, ano ka kasi ako talaga, nagpapayo talaga ako para matuto ka. Ang ano ko lang naman sa'yo, halimbawa kung gusto mong unang negosyo, magtinda ka ng balot.
Madali masira kasi yan.
Hindi yan masisira, Tan. Ang balot kasi, Tan, ano, di ba? Mainit pa, anuhin mo siya para mamot o ganito ganyan. Ngayon, tulungan kita magluto. Halimbawa, isang tray lang muna. Tapos mayroon akong foam. Ganyan. Halimbawa, magtitinda ka ng balot din sa kanto, si nanay, nandito lang si nanay. Oh. Ngayon, subukan mo muna yan. Mabibenta yan, maniwala ka daming, kilalang kilala ka dyan, oh. Hindi sabihin sa'yo na Jonathan Balot. Oh. May pira ka lagi. Bakit ang mga pira mo naubos ka agad, Tan? Nasaan ba mga pira mo rin?
Bibili nga ng ano, iba-iba. Bahay. Ubos din. Mga pagkain, iba-iba nga, sari-sari.
Kaya ako, hindi man ako nang himasok sa ano mo, halimbawa, sinasabi ko lang kasi alam mo naman di man ako, ano, siyempre, ang ano ko sa'yo, di ba, sabi mo nga, kaibigan tayo, di ba? Yun lang naman na, nagpakatotoo lang naman din, ganun lang naman.
Binibili na nga iba-iba.
Maganda rin talaga sa'yo, may magpapayo talaga sa'yo. Yun lang, sabi ko. Huwag mo isipin na pira, pira, pira. Gusto mo pira ba? Magkaroon ka ng pera, magtrabaho ka.
Di ba, napansin mo, pag hindi ka magtrabaho, wala ka pera. Di ba? Ganon yun. Kailangan paghirapan yun. Bago mo makamit, di ba nanay, no? Bago mo makamit ang isang bagay, paghirapan mo, ganito, ganyan. O, di ba?
May sagot na ako eh.
Ako nga, nagtinda ako doon sa court eh. Di ba, doon sa court, di ba, nag-school. Nagtinda ako doon, nag-barbecue ako doon. Nag-barbecue ako doon. Ano ako talaga na eh. Tinda ako palamig na eh. Ganito, ganyan. Umuwi ako hapon. Ganito, ganyan. Tapos hindi ko na kaya magtinda halimbawa, pinaubaya ko na sa tiyuhin ko. Binigay ko na sa tiyuhin ko yung pwesto ko. Ano, hindi na ako nagtitinda. Sila nandun, pinapwesto ko dati. Ganun. Pero subukan ko lahat. Lahat, nasubukan ko pati pagyaya, trabaho, lahat ng mga trabaho ng ano, ng katulong, napasok ko yan. Oo. Hirap ng ano ko talaga, yaya, ano, lahat napasok ko yung takan.
Pasok mo.
Pinaghirapan ko talaga kan. Pinaghirapan ko. Tapos pag may pera ako, binibigay ko sa mama ko, gano'n. Di bali ako wala dati. Tapos ngayon, di ba, mama ko nasa probinsya ngayon. Hindi ko man matiis din. Kasi umiiyak din si mama ba. Binibigyan ko rin. Kaya anong hiling ni mama, binibigay ko, halimbawa, gano'n. Kung anong abot ng makakaya namin. Ganun. Kasi, siyempre magulang, di ba, Nay? Kung wala ka, sabihin mo wala. Yun lang, tana, ang maano ko sa'yo, tana, mapapayo ko sa'yo eh. Kung halimbawa na mag-isip-isip ka, kung malapit na mag-December, o di ba? Malapit na mag-December, September na ngayon, o October, November, December, o di ba? O, wala nang 100, magpapasko na. Di ba? Wala na.
3 buwan pa.
Wala nang 100, magpapasko na, mga 90, 96 ata, 97 days, ganun. Magpapasko na. Kailangan mo ng pera. Para kung anong gusto mo mabili sa katawan mo na ano, kasi binibigyan kita ng gamit, ayaw mo. Binilhan kita ng gamit, hinahanap ko, nasaan na, wala, itinapon mo ata. O, di ba? Wala akong maano. Kaya ngayon, halimbawa, kung halimbawa man na may bibilhin ka, ikaw mismo ang bumili ng sarili mong damit para maano mo ang pinaghirapan na mahirap pala mag-ano ng damit. Biruin mo, dami ng damit na bigay sa yupan. Nangawala.
Dati yun, wala na yun, tagal na yun.
Oo. Pag, oh, ngayon, binigyan kita ng ano diyan, halimbawa, o di ba pag may ano ka, bingit, o nilalabahan mo, di ba? Tapos, ano, Sunrox, may Sunrox ka, may sabon ka, ganito ka, downy na lang ang kailangan sa brush. Now, para makaano ka, makabras ka, ganun lang.
O, andyan. May baras naman dyan.
Ah, may brush ka, downy para mabango ang damit. Ha? Kasi, para ganahan ka maglaba.
Kasi para pag lumabas ka doon, halimbawa, mabango-bango ka naman. Paano ka makahanap ng girls niyan kung hindi ka mabango? Oh.
Girl.
Di ba gusto mo pa naman ng babae tapos di ka nagpapabango, di ka malinis, o paano na?
Ilang girls ko? Hindi.
Kasi ang mga babae kasi maarte rin.
Mayroon lang gusto ko eh.
<laughs> O sana nga, sana nga. Sana maging kayo.
Kahit magiging kami yan, kasi nararamdaman ko eh.
Sana, sana, sana. Sana maging kayo. Yun lang naman ang ano ko. Masaya ako pag magiging kayo.
Si Mayra lang talaga sa akin.
Yun lang.
Hindi ko na papalit yun. Kasi mahal ko na talaga yun.
E paano kung hindi ka mahal?
Basta ako mahal ko siya. At
Mas maganda yung parehas ang nararamdaman yung dalawa. Ganun yun.
magustuhan niya rin ako sa bandang ulit.
Malay mo lang. Sana nga, sana nga, sana nga. In Jesus name. God's will, di ba?
Hindi man ako sumusuko sa kanya eh.
Wow. Yan ang maganda. Na ang pagmamahal mo talaga, kundi siya na at wala ng ibang, hindi na, ang ano mo, ang puso mo ba ganyan? Hindi na ano sa iba titibok.
Hindi na nga siya na nga.
Sa kanya na lang titibok.
Siya lang talaga tinitibok ng puso ko.
O, di ba mapapanood ni ano yan? O, shout out sa'yo, Mayra.
Mayra. Siya lang ang puso.
May, shout out sa'yo. Ikaw lang talaga ang gusto ni ano, ni Atan.
Siya lang.
Maganda yan, Tan, ha? Sa ang inaano ko, Tan, baguhin natin, Tan.
Kahit tumanda nga siya eh, siya pa rin eh.
Magtinda ka ng balot.
O, bago na lang.
Balot. Kasi malapit lang dyan, ha? Magtinda ka ng balot kung gusto mo, sabihin mo sa akin. Nati, gusto ko magtinda ng balot. Bumili ka doon sa Kiko ng isang tree.
Hindi.
Kung magkano ang presyo na, di ba, minsan gabi, lumalabas ka. Magtanong-tanong ka doon, magkano, kasi di ko alam presyo eh.
Hindi ko nga alam.
Magtanong ka kung magkano presyo ng balot na tinitinda mo, gano'n, di ba, anuhin mo. Tapos yung itlog, magkano yan? Tapos ganito, ganyan, oh.
Penoy.
Kaya pag nagtinda ka, o Pinoy, alam mo na kung magkano ibibenta mo. Ganon. Tapos mag-ano ka ng ano, yung suka ba, hindi ka marunong pang magtimpla.
Hindi pa, marami kasi nabubuting ganyan balot eh.
Hindi, magbili tayo ng suka na malaki. Yung suka na malaki ganyan. Tapos magbili tayo ng sili, magbili tayo ng asin, magbili tayo ng paminta, yung mga ganyan. Tapos luya, di ba, yung mga ganun, bawang. Ihalo natin doon para sumarap yung ano, timplada ng ano mo. Di ba, <laughs> para pag may kumain ng balot, sabihin, Jonathan Balot, o di ba? O, Jonathan <laughs> Balot. Hindi ka na Jonathan Pogi, Jonathan Balot ka na. O, di ba? Ayaw mo nun? Di ba sabi mo, baguhin mo yung ano mo, pangalan mo?
Hindi pa gano'n. Pa? Pag sumikat yung Jonathan Pogi, babaguhin ko na lang.
O ano, nanay? Si nanay, masaya si nanay. Ano nanay, masaya na. Si Jonathan kasi eh, makulit eh. Yan si nanay. Ano nanay? O masaya na si nanay. Okay, pinangaralan ko si Jonathan. O, ano, parang nakikinig to, parang tong kapatid ko, parang kapatid ko lang to eh. O yan, si Jonathan, oh. Okay na, Atan. Sige na, uwi na muna ako.
Okay na.